Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Ang Time Magazine taon-taon ay pumipili ng isang tao na for better or for worse ay nagkaroon ng mahalagang impact sa mga balita sa loob ng isang taon. At kadalasan ang mga tinatanghal ay mga personalidad mula sa politika at mga pinuno ng mga bansa o kaya ay mga innovators sa mundo ng teknolohiya at negosyo. At sa loob ng halos isang siglo, malaking porsyento ng mga hinirang ay mga lalaki. At sa katunayan, hanggang 1999, ito ay tinawag na Man of the Year. At bago ang 1999, tatlong babae lamang ang napasama sa listahan. Kasama na dyan si Queen Elizabeth noong 1952 at noong 1986 si Cory Aquino. Noong 2015, ang German Chancellor na si Angela Merkel ang unang babaeng kinilala matapos ang 3 dekada. Kaya ang pagkakahirang kay Taylor Swift bilang Time Person of the Year ng 2023 ay punong-puno ng kahulugan. Bukod sa si Taylor Swift, ang unang babae na dalawang beses nang kinilala ng magazine, ang una niya kasi noong 2017 bilang isa sa mga celebrities na humikayat na magsalita kontra sexual misconduct. Si Taylor Swift din ang kauna-unahan na mula sa mundo ng sining at entertainment. Sa mga kokontra, wala siguro silang kamalay-malay na si Taylor Swift ay hindi lamang bilyonaryong pop singer na binubuhos ang kanyang talambuhay sa mga kanta na maraming nakaka-relate. Siya rin ay isang makapangyarihang puwersa sa business. At para na rin daw itong isang ganap na korporasyon. Dahil kung saan bahagi daw siya ng mundo nagkokonsyerto o nagtutour, ito matabo ang kita ng lugar dahil sa turismo. Number 5 din si Swift sa lista ng Forbes magazine ng World's Most Powerful Women. At kung sino man ang nais manalo raw sa US presidential elections next year, eh dapat ligawan nila ang suporta at ang endorsement ni Taylor Swift. Siyempre, hindi mo rin mawawala yung mga tumututol, lalo na basahin niyo yung mga comment section sa social media. Humihirit sila ng, eh ano ba naman ang saysay ng isang Taylor Swift sa harap ng mga nangyayaring gulo ngayon sa mundo? Dapat daw mas pinili na lang ng Time Magazine ang mga matatapang na journalist at mga doktor sa Gaza. Pero ang pagiging Person of the Year ng Time ay walang kinalaman sa ginawang kabutihan o anuman. Mas saklaw nito ang naging epekto ng isang personalidad sa balita. Tandaan, noong 1938, ang Man of the Year ng Time ay si Adolf Hitler. Ilan pa sa mga kontrobersyal na pangalan, si Joseph Stalin at Nikita Khrushchev ng Soviet Union at si Ayatollah Khomeini ng Iran. Hayaan na lang siguro ang mga kritiko, di ba? Sabi siguro ng milyong-milyong mga Swifties. Dali ka nga, haters gonna hate, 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 hate. Ilang hate ba yun? Shake it off na lang, di ba? Shake it off. Shake it off.
At yan ang headlines on history ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Balik sa inyo, Pops J at Angela.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.